Ang nagsimula sa aking magkaroon ng hilig sa cosplay nung halos katatapos ng pandemic, twenty twenty-two.
Mm.
Nagsimula ako gumawa ng mask dahil uso pang magsuot ng mga face mask.
Okay, so yung mask na ginawa mo is ano, ano to?
Ah, gumawa ako ng isang mask ng isang Mortal Kombat character, Sub-Zero.
Okay.
And then, yung mask lang yung ginawa ko dahil maganda tignan pag suot ko in public.
Mm.
And then, a few months later, around November, invite ako ng friend ko, yung si Don, na mag-attend ng event. Yung unang event is gaming event.
Okay.
Nag-attend ako ng gaming event, suit ko yung mask, although naka, ano ko, normie hoodie and jeans, and may nakapansin ng mask. Tapos nung suot ko yung mask, sabi niya, "Uy, Sub-Zero." So, na-curious ako ba? Nakikilala yung mask ko as uh, Mortal Kombat Sub-Zero character.
Okay. Mm.
And then, dumating yung time, in-invite ako ni Don mag-attend ng isang cosplay event.
Ayan.
First time ko mag-attend.
Kasi, ah, technically, nung pumunta ka doon, para lang, ah, ipakita na meron kang mask na Sub-Zero, di ba?
Yeah.
Then, nung in-invite ka, ano na, ano, ano yung mga nakita mo doon na lalo kang, ah, natuwa na mag-push dito?
Ah, nung nakita ko may mga ibang cosplayer doon na ba, mukhang nakakaengganyo mag-cosplay.
Mm. Mm.
So, nung in-invite ako ni Don sa next event, which is cosplay event na talaga, sabi ko, sige, pupunta ako dyan at magfo-full cos na ako. Then, pinagawa ko na yung outfit ng Mortal Kombat character na si Sub-Zero. Then, nag-attend ako ng event. Nakita ko na ang daming tao lumalapit, nagpapapicture, natutuwa sa cosplay character ko. Kaya doon ako mas lalong naengganyo na ituloy-tuloy na mag-cosplay.